Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra para sa Mayo twenty-eight, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito, ang mga bituin ay bumubuo ng isang kakaibang ayos na tila nangungusap sa iyong puso at isipan, na nagbibigay ng paanyaya para magnilay sa iyong mga likas na damdamin at intuisyon, mahal kong Libra. Sa gitna ng katahimikan ng araw, isang banayad at mapagkalingang enerhiya ang bumabalot sa iyo, na parang yakap ng isang matagal mong hinanap na kapanatagan. Ang presensyang ito ay nagbibigay ng kaaliwan sa iyong mga iniisip at naglalapit sa iyo sa mas malalim na pag-unawa sa iyong mga pangarap, layunin, at pangangailangan. Sa panahong ito, hinihimok kang tumingin sa loob ng iyong sarili, hindi upang pagdudahan ang iyong kakayahan, kundi upang pakinggan ang mahina ngunit totoo mong tinig na nagsasabing, ito ang landas mo. Magtiwala ka sa sarili mo. Ang likas mong pagiging mausisa ay muling magpaparamdam, na tila humihila sa iyo upang makisangkot sa mga usaping walang saysay o mga chismis na nagbibigay aliw ngunit maaaring magdulot ng negatibong enerhiya. Totoo, may mga pagkakataon na nakakagaan ng pakiramdam ang simpleng pakikipagkwentuhan, ngunit kailangan mong suriin kung ang mga ganitong interaksyon ay nagbibigay ba ng liwanag o bumabalot ng ulap sa iyong pananaw. Minsan, sa gitna ng kasayahan, may binhing takot na naipupunla, mga takot na tila simpleng haka-haka lamang, ngunit kapag pinabayaang lumago ay maaaring maging ugat ng pagdududa at kalituhan. Sa araw na ito, mag-ingat sa kung paano mo hinahayaan ang takot na humubog sa iyong pananaw. Hindi lahat ng kwento ay kailangan mong paniwalaan, at hindi lahat ng ingay ay kailangan mong pakinggan. Sa gitna ng katahimikan at pagkaalab ng damdamin, may pagkakataong ipinaparanas sa iyo na muling pag-alabin ang mga pangarap na matagal mo nang inilagay sa gilid. Ang araw na ito ay isang paalala na hindi mo kailangang laging abalang-abala upang maging produktibo, kailangan mo rin ang mga sandaling magpahinga at pakinggan kung ano ang sinasabi ng puso mo. Ang mga hilig mo, ang mga bagay na nagbibigay saya sa'yo, at ang mga ideyang dati mo lang pinapangarap, lahat ng ito ay karapat-dapat bigyang pansin at buhayin. Ang inspirasyon ay nasa paligid mo lamang, sa mga kulay ng kalikasan, sa ngiti ng mga mahal mo sa buhay, o kahit sa katahimikan ng sarili mong pag-iisa. Sa pagtahak mo sa araw na ito, hanapin ang mga bagay na magpapasigla sa damdamin mo at magsisilbing gabay sa mga kilos mong ayon sa tunay mong hangarin. Kapag ang mga pagdududa ay biglang bumalot sa iyong isipan, huwag kang matakot huminto at humanap ng lugar ng kapanatagan.
Ito man ay isang paboritong sulok ng iyong bahay, isang bangketa sa ilalim ng lilim ng punong kahoy, o kahit isang lugar sa iyong alaala na nagbibigay ng kapayapaan, doon mo muling makikita ang lakas mo. Ang mga ganitong lugar, pisikal man o emosyonal, ay parang mga sagradong espasyo na nagpapalakas sa iyo sa panahon ng panghihina. Sa gitna ng gulo ng mundo, mahalaga ang pagkakaroon ng panloob na katahimikan. Ang positibong enerhiya mula sa kapaligiran at sa mga taong nagbibigay ng suporta ay magpapalakas sa iyo upang harapin ang mga pagsubok at itaguyod ang mga pangarap mo na dati tila imposible lamang. Ang maswerteng kulay mo ngayon ay bughaw na kulay ng dagat, isang paalala ng katahimikan at kalaliman ng damdamin. Ang mga maswerteng numero mo ay pito, labing isa, at dalawampu't lima, mga bilang na nagsasaad ng paglalakbay, inspirasyon, at balanse. Ang maswerteng gawain mo ngayong araw ay ang pagsulat ng journal tungkol sa iyong mga pangarap at layunin. Sa pamamagitan ng pagsusulat, nagiging malinaw ang mga ideya, at ang mga pangarap ay nagkakaroon ng direksyon. Maaari mo ring subukang maglinis ng espasyo sa iyong tahanan, isang simbolikong hakbang upang linisin din ang kalooban mo mula sa kalat ng pag-aalinlangan at pagkalito. Ang araw na ito ay paanyaya para tumahak sa daan ng introspeksyon. Hindi mo kailangang madaliin ang lahat. Ang tunay na lakas ay hindi laging nasa bilis ng kilos, kundi sa lalim ng pag-unawa. Pakinggan mo ang sarili mo. Sa katahimikan, maririnig mo ang tunay mong boses. Huwag hayaang ang ingay ng mundo ang magtakda kung sino ka at saan ka patungo. Ang mga bituin ay hindi lamang nandyan upang gabayan ka sa langit, sila rin ay paalala na kahit sa gitna ng dilim, may liwanag na magmumula sa iyo. Sa pagtatapos ng araw na ito, hayaan mong dalhin ng iyong puso ang mga natutunan mo na ang tunay na kapayapaan ay hindi lamang nanggagaling sa labas kundi sa loob ng iyong sarili. Tandaan mong may karapatan kang maniwala sa sarili mong kakayahan, may saysay ang mga pangarap mo, at ang paglalakbay na ito ay hindi mo kailangang tahakin ng nag-iisa. Yakapin mo ang iyong damdamin, pag-isipan mo ang iyong mga hakbang, at patuloy mong buuin ang sarili mong kahulugan ng tagumpay. Sa bawat paghinga mo, may bagong simula. Sa bawat hakbang, may posibilidad. Sa bawat araw, may panibagong pag-asa. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.